Ayan po, at naikabit na po yung kanilang kitchen cabinet. Wow! Ayan po si Adyaw, maganda na naman ang ngiti. <laughs> Maganda po.
Kahit walang display, maganda.
<laughs>
Maganda lang tingnan.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali, meron po tayong butihing subscribers from New Jersey na nagpadala po sa akin ng pampagawa po ng kitchen cabinet po ni Adjaw. Sila din po yung nagpadala po ng dining table po ni Adjaw. Ay matagal na po yung nagpadala po sa akin ng pampagawa po ng kitchen cabinet. Kaya lang po, nagkataon na may sakit po noon si Buddy, may trangkaso. Kanina po, nung nasa Nakar po kami, ay nagchat po si Dayan na dinala na daw nga po yung kitchen cabinet. Ay pinabidyuhan ko po kanina kay Idro habang nagkakabit. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa ating butihing sponsor na ayaw po magpabanggit po ng kanilang pangalan. Sila po ay mag-asawa. Sila po ay taga New Jersey. Yan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo at si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyong mga kabutihan. Thank you so much po. Ingat po kayo lagi diyan.
Lalo lalayo yun ah. Lalo tayo lalo sa panabay siya.
Hindi papasok.
Oo, lalong hindi kukuhan.
Dapat mo na.
Pag hindi aatras iyon, talaga dapat ay sabay iyan. Tama na yan. Kung iba pa na. Makab na.
Ay, ganyan na nga laang.
Oo,
Oo. Tutukod na lang natin dito para matibay.
Ito ba? Galing hydraulic.
Ano, Ha?
ilahin muna natin.
Hindi papasok talaga ito sa ito. Sige nga, yung ilabas mo muna. Iuna natin yung ibaba.
Ay, ibaba.
Yan ah. Ito ay gaganon ah. Tapos saka itataas na gano'n ah. Sige.
Wait.
Sige, barang. Baka magamit kasi ba ito pagdating din na ito. Wala. Hindi natin pabala. Mga papalabas. Mga papasok. Sabi.
Nandito tayo
Sige, taas na naman, taas na taas na taas na. Oh, ako magbutas. Sige, ikaw magbutas. Ako magbutas. Kaya nang pumasok dyan. Ano kaya? Ano kaya eh?
Ako naman, teacher.
Tao po. Ah, ba, bagong ligo ang mga bata. Ay, kayo pala kakain, han eh. Ay, sige, mamaya na lang ako mag, ano na yan. Ah, mamaya ako na lang pakita yung cabinet. Pagkatapos ninyong kumain.
Much, much, much later.
Ayan po, at naikabit na po yung kanilang kitchen cabinet. Wow. Try mo nga buksan, Adyaw.
Ate mo? Ate mong bubuksan.
Wala pa daw pong laman.
Wala pa laman, no?
Ayan.
Wow.
Wow.
Akin, buksan lahat.
Ganda po.
Yung ito ah. Grabe.
Wow.
Ayun, itaas.
<laughs> Ay, wag na yung itaas. Yan, okay na yun. Huwag mo na buksan lahat. <laughs> Maganda si Hanit. Maraming pwedeng ilaman. Pupunasan pa daw po ni Adjaw at maalikabok pagawa ng pagkakabit po na yung paglalagay na yung ano na nga yun yung
Alikabok. Silang.
Sige, yun na nga ano.
Sarap na ulit.
Amin lang sinilip para makita yung loob.
Salamat po.
Thank you so much po sa aming butihing sponsor. Bali yan, Adjaw, ay from New Jersey ang sponsor na yan.
Salamat po from New Jersey. Sa
Sila rin yung nag, ano nitong dining, dito po si Diana.
table. <laughs>
<laughs> Sila rin yung sponsor mo nitong dining table.
Maraming maraming salamat po ulit. At God bless po.
Thank you po. Ayan po si Adjaw, maganda na naman ang ngiti. <laughs> Maganda po.
Kahit walang di-display, maganda. <laughs> Maganda lang tingnan.
<laughs>
Sarado mo na isa.
Maganda.
Oo.
Lilinisan na daw po ni Adjaw. Marami kang pwedeng ilaman din yan.
Oo nga. <laughs>
Thank you so much po sa aming butihing sponsor.
Parang siya ay ano.
Hindi, wala na.
Ay, ano nang ilalagay mo diyan?
May ilalagay ako may biniling baso sa tasa, sa mga pinggan sa
Mga stock mo han eh.
Oo.
Hindi ko na lang mag-vlog ng ano pag lalagay mo diyan ng mga yung mga kasangkapan. Ito nga po palang kitchen cabinet po ni Adjaw ay bali 14,000 po ang pagpapagawa po namin. Yan po ay meron na po akong down na 10K. Kaya may balance pa po ako na 4K at ibibigay ko na rin po kay Buddy. Yan, thank you so much po ulit sa aming butihing sponsor from New Jersey. Bali, meron ulit tayong butihing subscribers na gustong magpaabot sa iyo ng tulong. Ito ay galing sa, ayaw magpabanggit pero sila ay taga Qatar.
Thank you po. Malaki po tulong po sa akin. Thank you. Pabili ko po later ng gamot. Salamat po. Maraming maraming salamat.
Thank you so much po. Yun po yung napakalaking tulong na po kay Jojo sa kanya pong pandagdag pong pagpapagamot.
Napakalaking tulong po sa akin. Sige, pambiling-bili ng gamot.
Kaya naman ng motor.
Bali po yung nagkakabit dito sa gilid po ni na Ate Huya. Ah. Bibigay ko na yung ano ah. Di ba't may balance pa ako? Magkano na nga yun? 4K yan eh.
Sige.
Bibigyan ko rin po ng alimango.
Madami ko na sila.
Ay, mayroon lang kaunti. <laughs> Salamat ha.
Oo.
Ah. Pansigang.
Ito, ito, kaya hindi salamat tatay niya.
Ah.
Kaya Sige.
Salamat din. Naikabit din yung kuwan.
<laughs> Salamat ito kay Andy. Pagdating mamaya, baka bukas pa.
Ayan po, bali, mission accomplished na po ulit tayo. Na nagawa na po at naikabit na po yung kitchen cabinet po ni Adjaw. Maraming salamat po ulit sa aming butihing sponsor from New Jersey. God bless po sa inyo. Tapos po ay binigay ko na rin po yung padala naman po ng isa pa po sa ating mga butihing sponsor from Qatar naman po. Saka yun daw po ay galing din dun sa kanyang anak na taga USA. Ayan, bali kahapon nga po ay binigay ko na yung 4K para po kay do po sa pamilya po ni Tia Lynn. Tapos yung 2K po ay binigay ko na rin po kay Jojo. At meron din po para kay Teo 1K. Mamaya ko po ibigay at tulog pa po si Teo. Yan, thank you so much po ulit sa aming butihing sponsor from Qatar naman po iyon yung nagpadala po ng cash. Yan, God bless po sa inyo, sa lahat po ng aming mga sponsor. Maraming maraming salamat po. Nawa po ay patuloy kayong ingatan at patuloy kayong i-bless ng ating Panginoon Diyos. Kagabi po ay nag-unboxing si Namilot ng mga natanggap po na regalo ni Teo noong birthday po niya. Ay, akin po lalabhan po yung mga damit po ni Teo. Tatanggalan ko na po ng etiketa. Yung pong iba ay naisak lang ko na sa washing.
Yan, thank you so much po sa lahat po ng mga nagregalo kay Teo. Nakakatuwa. Oh, napakarami po niyang natanggap ng mga sando. Sabi ko pa naman po kay Milot ay summer na ngayon. Ay ibili si Teo ng mga ganitong sando para po hindi mainit. Abay, sakto naman po at nung nag-unboxing nga po sila ng mga regalo ay napakarami pong natanggap ni Teo, mga sando. Kahit mayat maya magpalit ng damit. Eh. Yung pong iba ay mga puti. Lalabhan ko na po bago suotin. Sa init naman po ngayon ng panahon ay mabilis lang ito matutuyo. Sasampay ko sa rooftop. Dami, magaganda po. Yung pong mga kulay puti na sando niya ay nauna ko ng isaklang. Nauna ko ng i-washing. Magaganda. Sabi ko po kay Milot ay ipagsuot na lahat. At paglalakihan lang po ni Teo. Mabilis lang lumaki ang bata ay mga 2 taon ay baka po ito hindi na kasya sa kanya. Baka ito ay maliit na. Ayan guys, at bali ako po ngayon ay aakyat sa rooftop. At doon po tayo magsasampay nitong mga damit po ni Teo. Yan, kasama rin po natin si Nini <laughs> kapag sasampay. Tara, tara. Whew! Ah, grabe. Kakahingal pag-akyat. Yan, at bago po kami magsampay, pakita ko muna po itong view dito sa labas. Wow. Dito po yung nakapag-ani na ng mga palay. Kami po yung may mga sinampay dito. Tatanggalin na muna po. Nini, ay sasampay mo yung mga short. Tapos ako ang magsasampay ng mga damit ni Teo. Magsasampay na po tayo.
Magaganda. Sakto ngayon at tag-init ay mga sando ang kanyang damit. Si Kim po'y nagsasampay na ng mga short. Diretso, iipitan na rin po. Para po hindi po malaglag. Ayan guys, bali tapos na po kami ni Kim magsampay ng mga damit po ni Teo. Ayan ho, ay talaga naman pong magtanghali la, tuyo po dito. Ayan po, naisampay na natin ang mga damit at mga short ni Baby Teo. Tara na, Nini, sa baba. Lagay mo na diyan yung ating mga tiklupin na damit. Meron akong ibibigay. Ito ay from subscribers natin from Qatar. Ayaw magpabanggit ng kanyang pangalan.
Thank you po.
At yung kanyang anak ay nasa US. Ito ay galing sa kanila. 1K para kay Teo.
Wow, thank you po.
Belated.
Thank you po. Flying kiss mo. Saan ba flying kiss?
Belated.
Flying kiss. Flying kiss.
Wow, belated happy birthday daw iyan. Tapos ay 1K pa para kay Bossing po.
Thank you po. Pang ano ito?
Pang gasolina.
<laughs> Nakaya kaya una doon, ako'y naggas kanina 1,000.
<laughs> Ayan, thank you po.
Thank you po. Maraming salamat.
Flying kiss daw muna, flying kiss.
Ano na oras? Diyan na.
Flying kiss muna. Mwah. Mwah.